D B P. Tao po. Pwede po magtanong? Pakibasa na lang po ito.
Basta.
Piyesta po dito. Pwede po mo yung pagkain.
Oo naman.
Thank you po. May Shanghai kayo, te.
Meron.
Anong pamilya kayo dito?
Garcia.
Garcia. Ay, ang Garcia rin yun doon ah. Thank you po ah. Hindi po, hindi po ako nakikain eh. Pabalot po ako.
Sigurado ka?
Opo, balot na lang po.
Kami na.
Sige, tulungan ko na po kayo. Para nakakayan. Oh. Nandun po. Sige po, thank you po ah. Sige po. Hindi po ako nakikain.
Sigurado ka?
Opo. Balot na lang po.
Ulam ah. Nakadadagdagan ko siya.
Sige po, thank you po ah. Ay, love po. Ay, happy fiesta po. Yeah. Garcia family. Bait nila dito. Wow! Lengua. Dokwa. Menudo. Pansit. Kaldereta. Okay lang po. All-time favorite. Ay, yun siya. Ay, grabe. Ang dami siyang ayo. Lipat ko na lang po dito ha, para po. Shanghai. Shanghai. Opo, kanin po.
Para, para kung saan ka na ng
Gutom po, no? Thank you po, ha. May plastic bag rin ako.
Oo nga eh.
Po?
Baka gusto mo ng tubig. Baka mauhaw ka sa...
Hindi, okay lang po. Sige po. Saging na lang. Thank you po, ha.
Ay, kabayo.
Saging. Dati po akong unggoy.
Sasabihin ko sana, huwag ka lalapit sa mga saging.
Tatlo po, ha, para po I love you. I love you.
Sana all.
Ayun, sinabi niya very much. Apat na. Very much. Ay, thank you po, ha.
Kapal ng mukha mo!
Okay na po ito. Salamat po, ha. Thank you po. Happy Fiesta po.
Tamba lang. Happy Fiesta!